That make me a D D S? Eh, nagtrabaho lang naman ako. Di ba?
But all, during the course of all these corruption allegations, corruption issues, never niyo po prinotektahan si former President Duterte and the Dutertes.
Ay, hindi. Kung nagkamali ka, sa ako pa. Di ba? Kung nagkamali ka, maski sino ko, pati pagpa-file ako ng kaso iyo, kaya babanggitin ko, di ba? Ako naman eh, hindi naman, ako nakapokus lang ako doon sa tao na nag, nagko-commit ng corruption eh. Hindi ko naman, bakit ko naman siya i- i-connect doon sa sa boss niya kung wala namang ginagawa yung boss niya, di ba? Ah, kaya panira na lang. Nakakalungkot nga na wala na ba silang ibang panira? <laughs> Kaya yun na lang ang ginagawa lagi. Kita mo, I, I served as contact tracing lead during the pandemic. After that, I became, I, I, I got back as, uh, you know, uh, I, I, I got back to, to focus my attention as mayor of the city of Baguio. Uh, bakit ako tinitira nila? Marami namang mga national government officials natin ngayon na nung na, nasa panahon nila ni nasa panahon ni President Duterte, nandito pa rin. Yun ang maganda kay President Bongbong, di ba? Ina-acknowledge niya yung galing ng mga official nato. Secretary Año, Secretary Charlie Galvez, Secretary Vince Dizon, di ba? Nagserbisyo sila noon, di ba? Mas marami, mas matagal pa lang yung serbisyo nila. Naging mas malapit pa nga sila kay Presidente. Bakit hindi sila binabanatan? Mm-hmm. Bakit ako binabanatan? Is it because, isa lang yung reason. Dahil yung kampanya ko against corruption. Di ba? Ah, siguro nagiging, nakikinabang sila doon sa mga corruption na nangyayari. Kaya binabanatan sila. Binabanatan nila.
Sabi niyo kanina,
Yan mga kababayan. Yan yung sinasabi natin. Ha? Matagal na natin sinasabi ito mga kababayan. Kasi nga, kung natatandaan ninyo, matagal na rin uh, nagsasalita yan si Mayor Benji Magalong kalaban sa mga korupsyon mga kababayan. In fact, bago yan nag naglabas ng mga pangalan, bago yan naging membro ng I C I, marami na yung sinasabing marami siyang alam, meron siyang mga pangalan kung sino yung mga involved dito, sino yung mga masterminds dito. Okay? Tingnan nyo na lang yung pattern ng galawan dito mga kababayan. Balikan natin yung statement ni Vice President Sara Duterte noong twenty twenty-four. Ha? Nung siya ay DepEd Secretary pa. O, tingnan ninyo. Binanatan nila si V P Sara dahil sa confidential funds. Nagsalita si V P Sara. Ha? Tungkol sa ginagawa nila dyan sa budget, lalong-lalo na sa DepEd. Bad, uh, classroom construction, classroom repairs, dinagdagan nila, ini-inserta nila, tapos hinihingi nila yung budget mga kababayan. Oh, di ba? Anong ginawa nila kay V P Sara? Binanatan lahat. Lahat ng koneksyon nila, ginamit nila, Makabayan Bloc, pati Akbayan. Yung Congress, nag-imbestiga laban kay V P Sara, inimpeach si V P Sara. O, di ba? Lahat ng kakalaban sa korupsyon, mga kababayan, sisiraan nila. Ito na nga, V P Sara. Balikan natin January, mga kababayan. Nagsalita si P R R D tungkol sa mga blankong item sa BICAM.
At hindi lang yan. Yung ginagawa ng Marcos Junior nung pagbenta ng mga gold reserves, mga kababayan. Tingnan nyo ngayon. Kailan binenta? Last year. Tingnan nyo ang presyo ng gold ngayon, mga kababayan. Ang taas ng increase. E kung hindi sana binenta yon, di mas lalong mamahal, di ba? Ang problema na ibenta last year. O, pinapalabas lang na, ah, walang problema kasi ano daw, parte ng ekonomiya. Hindi tayo maloloko, mga kababayan. Bakit? Kasi by the time na nagbenta ka ng gold reserves, gold reserves nga, di ba? Yan yung reserba mo in, sa oras na magkakaroon ka ng economic crisis. Kasi yun nga, pwede mong ibenta, gamitin mo para sa ekonomiya. Since binenta nila dito, mga kababayan, last year, ibig sabihin, meron na. Nandyan na tayo sa economic crisis, matagal na. O bakit? O kasi binubulsa nila yung pera ng taong bayan. So yun nga, mga kababayan, ang daming binulgar ni P R R D last year at nung January pa. Again, yung gold reserves, ayun, sa mga maisog rally, mga kababayan, gold reserves, uh, Maharlika funds, at iba pa. Lalong-lalo, lalong-lalo na nung January twenty twenty-five na mayroong BICAM, blang, blankong item sa BICAM. Anong ginawa nila? Kinidnap nila si P R R D, mga kababayan. So, ayan. Nakikita na natin yung pattern ngayon. Di ba? At ngayon, o kasunod niyan, Mayor Benji Magalong, mga kababayan, nagsasalita. Matagal na. Ngayon, sinisiraan nila. O, kinokonekta nila dito sa issue sa mga Discaya, sa issue ng tennis court, para masiraan nila. Masiraan nila yung kredibilidad, mga kababayan, para by the time na magsalita laban sa kanila, laban sa korupsyon, magdadalawang isip yung taong bayan. Again, ginawa nila kay V P Sara, ginawa nila kay P R R D, ginawa nila kay Mayor Benji Magalong. Ngayon, ginawa rin nila ito kay Toby Tiangco, mga kababayan. Bakit? Saan? Ito. O, Toby Tiangco, nag-ingay na rin pagkatapos ng eleksyon, pagkatapos ng May twenty twenty-five election. Anong ginawa nila? Siniraan din nila, mga kababayan. O, sinabihan, naglabas din sila ng impormasyon na ganito, ganito. Mayroong insertion si Toby Tiangco. Si Chiz, hindi sumang-ayon sa kanila, mga kababayan. O, tumiluwa, tumiwalag si Chiz. Bakit ko nasabing tumiwalag? Kasi before election, mga kababayan, magkapartido ito, Chiz Escudero, Martin Romualdez. Sila-sila yung magkakasama dyan. Tumiwalag kasi hindi sinunod yung utos para sa impeachment. Anong ginawa? Siniraan. Ha? Kunwari, mayroong nadiskubre ang media na may insertion si Chiz na ilang bilyon, mga kababayan.
Oh, probably hindi, probably uh, kunwari on the part sa media, pero matagal na yan. Alam ni Martin Romualdez yan. Siya ang may utos dyan, mga kababayan, or kung sino mang mastermind dyan. So, again, nakikita natin yung pattern dito, mga kababayan. Ang ginagawa lang nila, kung iba-iba lang yung inutusan dito. Halimbawa, itong kay V P Sara. Kasi sa tingin nila, masisira yung buong Congress o mga congressman ang inutusan. Lalong-lalo na itong Makabayan Bloc. Ibig sabihin dyan, mga kababayan, itong Makabayan Bloc at lalong-lalo na ang Makabayan, ito'y nakinabang rin dito sa mga pera galing sa korupsyon. It could be kay Zaldy Co or Martin Romualdez, mga kababayan. Nakinabang din yan. O, sino ngayon ang inutusan para sirain si P R R D? Of course, ahensya ng gobyerno. Di ba? Bakit confident na confident itong mga taong to na harapin yung kaso? Kasi mga kababayan, mayroong nagsusuporta dyan, mayroong benefactors dyan. Mm. Ngayon, sinisiraan nila si Mayor Benji Magalong. Sinong ginagamit nila ngayon? Sinong ginagamit? Oh, Claire Castro, Antonio Trillanes. Di ba? Akalain niyo mga kababayan, again ha, imagine niyo yan. Kung ikaw ay totoong against ka sa mga korupsyon ng nangyayari dito sa ating bansa, at itong taong to, nakikipaglaban, laban sa korupsyon, eh bakit mo sisiraan? Ha? Again, Claire Castro, Antonio Trillanes. Yet, yung sa mga taong itinuro na na posibleng mastermind na ang bilyon-bilyong perang nakuha, mali, malitang pera ang nakuha, ni minsan hindi or wala kang marinig sa kanila. Oh. So ito nga mga kababayan, ito yung sinasabi ni Mayor Benji Magalong dito na itong si Antonio Trillanes at posible yung iba pa, nakinabang din dito sa korupsyon, mga kababayan. Kasi tingnan ninyo ngayon, no? Private citizen si Antonio Trillanes. Hindi ko sinasabing wala siyang pera, mga kababayan, ha? Alam ko may pera yan kasi former senador yan. Ah, hindi natin alam, baka marami din niyang insertions dati eh, nung siya'y senador pa. Ah, probably si Usec Cabral makapagsasabi nito eh. Well, anyway, sige. Oh, hindi ko naniniwalang wala yung pera. Ah, may pera yan, pero mga kababayan, mayroon ding mga benefactor na nag-uutos dyan. Mayroong mga benefactor na nag-sponsor dyan. Of course, kasabay rin ng mainstream media. Mm. Again, kasi mga kababayan, kung titignan natin, sino pa bang naniniwala kay Antonio Trillanes? Ah, pagkatapos ng ginawa niya kay Jejomar Binay, na in the end, wala rin naman palang mga kaso. Lahat ng mga kaso, oh, dismiss.
O, di ba? Ewan ko lang kung kayo hindi nyo naintindihan yung ginawa ni Trillanes doon. Ngayon, ito na naman, V P Sara at si Bong Go yung sinisiraan kasi mga kababayan, itong mga taong to, lalong-lalo na si V P Sara, isa sa mga nagbulgar or yung pinakaunang nagbulgar dyan sa kalokohan nila sa D P W H. At pinakaunang nagturo kay Martin Romualdez at Zaldy Co na mastermind dito. So kaya, of course, pera-pera lang naman ito mga kababayan at marami silang pila, pera sina Zaldy Co at Martin Romualdez, kaya nilang mag-sponsor dyan kay Antonio Trillanes mga kababayan at kay, posible, kay Leila de Lima. Pero yung kay Leila de Lima mga kababayan, posible hindi na masyadong malaki kailangan niya kasi utang na loob naman niya sa mga kaalyado ni P B B M mga kababayan, yung acquittal ng ka-, mga kaso niya. Ito Antonio, kay Antonio Trillanes mga kababayan, two-way ito. Ha? Um, posibleng dalawang amo ito. Ah, yun nga sabi ni V P Sara, matagal na, di ba? Na dalawang amo itong kay Antonio Trillanes. Ito na nakikita natin ngayon na tatanggap ito galing sa masterminds, tapos tatanggap din ito galing sa liberal or sa mga benefactors ng liberal. Hmm, kagaya ng mga ano, Makati Business Club. Oh, ayan yung mga benefactors ng liberal. Bakit natin nasabi? Oh, may video tayo niyan mga kababayan. In-explain natin, kinonek, kinonek natin yung mga involvements nila dito. At eto ngayon, saan loyal ngayon si Antonio Trillanes mga kababayan? Nakikita ko honestly, ha? Loyal ito ngayon dito sa mga liberal kasi unang-una, ah, napawalang sala or ah, binigyan ng pardon ito doon sa kaso niya nung Upod mutiny nila. Treason? I think treason yung kaso kung hindi ako nagkakamali ha. Guilty yun, nakulong na. Binigyan ng pardon ni PNoy. Liberal yun mga kababayan. Kaya nagiging aso ito ng liberal. Anong ginagawa niya dito sa kampo ni P B B M? Mukhang naglalaro ito mga kababayan. Ito yung nakikita natin. Paano niya nilalaro ito? Simple lang. O ito, kunwari, gagawa siya ng aksyon. Yung aksyon niya, pabor sa dalawa. Pabor dito sa Marcos Junior Administration, pabor din sa liberal. Pero, kung titignan ninyong mabuti, karamihan dito sa aksyon niya, mas pabor dito sa liberal. O katulad nitong pag-file ng kaso. O, yun nga, kahapon, nag, nagsumite na siya ng kopya ng dokumento sa I C I laban kay Bong Go. So nakiki-, kung titignan natin, nakikita natin na pabor ito kay P B B M, pabor ito sa liberal. But again, kung titignan ng mabuti mga kababayan, Pabor lang ito dito sa liberal. Bakit? Kung gagawa ng aksyon yung I C I doon sa fi-, sinubmit ni Trillanes, pabor dito sa dalawa, P B B M at sa liberal. Pero kung sa tingin ng I C I, mga kababayan, kasi yung I C I, mga abogado yun, uh, former judge, may pulis pa. So alam nila kung paano mag-build ng kaso. So kung sa tingin ng I C I, mga kababayan, itong mga dokumentong sinumite ni Antonio Trillanes ay malabo, which is sa tingin natin malabo talaga. Ah, kasi ang tagal na niyan, seven years at uh, I think dinismiss na rin niya ng ombudsman rin dati. Ha? Sisiraan ngayon ito ni Antonio Trillanes kung hindi yan aaksyonan ng I C I. So sinong masisira dito? Masisira dito ang kampo ni P B B M. Pero pabor pa rin dito sa liberal, mga kababayan. So gan, ito si Antonio Trillanes, tusong-tuso ito, mga kababayan. Bakit? Ito ang sinasabi ni Mayor Magalong. Kumita din ito. Nakinabang din ito sa pera ng korupsyon. O i-comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. Okay, so dito lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. Then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.